Isang maganda at pinagpalang araw ng linggo sa inyong lahat, mga kapatid. Narito pong muli tayo sa Landas ng Pag-asa at muli ay pagninilayan natin ang Ebanghelyo ng Panginoon sa araw na ito. Ako po, si Ruel Morales, ang kapatid ninyo sa pananampalataya. Mula sa ika-10 Lucas ang ating Ebanghelyo ngayon. At marahil pamilyar na pamilyar tayo dito. Ito yung parable of the Good Samaritan, no, ang mabuting Samaritano. Nagsimula ito nung merong isang pantas na nagtanong, paano ba ako pupunta sa langit? Paano ako magkakaroon ng buhay na walang hanggan? Eh sabi ng Panginoon, ano ba yung nasa kautusan? Eh di sinagot siya ng tao, mahalin mo ang Diyos ng iyong buong puso, buong kaluluwa at buong lakas. Sabi ng Panginoon, tama ka. At meron pa yung kadugtong. Mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Sabi siguro ng tao, teka lang, kulang pala yung aking nasabi. So gusto niyang bumawi at ang tinanong niya sa Panginoon, eh sino ba yung aking kapwa? Mukhang malawak ang tanong niya, no? Siguro ay nag-iisip siya na hindi ito malulusutan ng Panginoon. Subalit siya, si Kristo ay Kristo at alam niya lahat yan. Kaya ang ginawa niya, sa halip na diretso niyang sagutin, nagbigay siya ng isang parable. Ang parable ng Good Samaritan. Sabi sa kwento ng Panginoon, merong isang taong papunta, no? Nandun sa isang daan sa pagitan ng Jerusalem at Jericho, isang napakadelikadong lugar dahil maraming mga magnanakaw at tulisan. At sa katotohanan, itong tao na ito na naglalakbay, eh yun nga, nanakawan siya, nabugbog siya, sugatan, at nakaratay siya dun sa daanan. Pero meron isang magandang bahagi dito sa parable nito. Kasi may dumaan na isang pari ng templo at saka isang Levite. Supposedly, itong mga tao na to, ito yung mga taong, you know, tao ng templo na nagbibigay ng sakripisyo para sa mga tao and so on and so forth. Ang ginawa nitong dalawa na to, dumaan, siguro'y tiningnan, tapos umalis. Eh kasi nga naman, delikado kung hihinto sila kasi baka sila rin eh mabugbog at manakawan. Subalit ang twist ng kwento ay nang may dumating na isang Samaritano. Eh di ba yung mga Samaritano, ito yung mga taong hindi pwedeng makihalubilo sa mga Hudyo sapagkat hindi sila kabilang sa tao o sa bayan ng Diyos. Sila ay outsider. Supposedly, sila ay walang relasyon sa Diyos.
Subalit siya yung dumaan at hindi kagaya ng pari ng templo at saka ng Levitano, huminto siya. Binigyan niya ng first aid, ng paunang lunas ang tao, at hindi pa siya nasiyahan. Isinakay pa niya sa kanyang sasakyan, dinala sa ospital, at doon ay ipinagamot. Nagbilin pa siya bago umalis. Sabi niya, mayroon lang akong pupuntahan. Pabalik ko, dadaan ako. At kung meron pa mang dapat bayaran o dapat gawin, gawin ninyo para gumaling. Sagot ko yun sa akin. Siguro ay sasabihin natin na, siguro mayaman siya. Siguro, may kaya talaga siya at kaya niyang bayaran yung ospital. Pero hindi yun ang punto. Ito ay napakagandang parable o talinghaga sapagkat dito pinapatunayan ng Panginoon, inuutos ng Panginoon kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng pagmamahal sa ating kapwa. At hayaan niyo magbahagi ako ng dalawang bagay tungkol sa pagmamahal. Alam niyo, madaling magmahal sa mga taong masarap mahalin. Mas madaling mahalin yung mga taong nasa kalapit natin, sa pamilya, ang ating mga anak, ang ating asawa. Madali silang mahalin. Meron tayong natural instinct to love them. Madaling mahalin kung marami tayong ibibigay. Madaling mahalin ang mga tao kung nangangailangan sila at kapag tinulungan natin, may bayad o may kapalit. Madaling magmahal, di ba? Subalit, alam niyo, ang Panginoon, napakarami niyang sinabi tungkol sa pagmamahal ng kapwa at lahat ng ito ay hindi madaling gawin. Dalawang bagay. Una, ang inuutos ng Panginoon ay magmahal ka ng walang hinihintay na kapalit. Walang kapalit ang ginawa ng Samaritano. Baka nga hindi siya nakilala man lang nung sugatan na yon. Dahil ipinagamot lang niya. Baka nga hindi naman siya nag-iwan ng tarheta para sabihin, ako to ha, tawagan mo ako para makapagpasalamat ka man lang. Wala. Sapagkat ang sabi ng Panginoon, pag nagmahal ka, huwag kang maghintay ng kapalit. Dahil pag may kapalit, ang tawag dyan, transaksyon. May bayad eh. Hindi ba? Pero kung wala kang matanggap, wala kang mahita sa kanya, okay lang yun. Sapagkat yan ang katibayan na ang pagmamahal mo ay galing sa puso dahil hindi naghihintay.
Mahal mo ba ang iyong kapitbahay? Bigyan mo siya at kung maaari lang, huwag ka na magpakilala. Hindi mo na kailangang ipaskil ang mukha mo sa tarpaulin para sabihin ako ang nagpagawa nito o ako ang nagbigay nitong parke na to. Hindi, hindi pagmamahal yun. Yun ay transaksyon. Ang pagmamahal na inuutos ng Panginoon kagaya ng Samaritano ay ang pagmamahal na hindi naghihintay ng kahit anong bayad. Pangalawa, ang pagmamahal ay hindi nagbibilang kung magkano. Hindi naghihintay ng kapalit at hindi nagbibilang kung magkano ibibigay mo. Madaling magbigay ng barya kapag may pulubing kumatok sa pintuan ng iyong sasakyan. Madaling magbigay ng konti kapag marami tayong biyaya, marami tayong savings, marami tayong ibibigay. Pero ang sinasabi ng Panginoon ay ito rin. At sa ibang bahagi ng Ebanghelyo, ang sabi niya gano'n, magbigay ka kahit sa kabila ng iyong kawalan. Natatandaan niyo yung byuda na nagbigay ng dalawang pilak, na yun na yung huling-huli at baka wala na siyang makain. Yun ang pagmamahal. Yun ang tunay na pagmamahal. Hinihingi ba ng Panginoon yung lahat ng laman ng ating wallet o pitaka? Hindi naman siguro. Subalit sa mas maganda siguro na ang pagmamahal natin ay ibigay natin, hindi lang pera, kundi oras o kung ano man na meron tayo, ibigay natin hindi dahil sobra ang meron tayo, kundi kahit na magkulang tayo, bibigyan natin sapagkat mahal natin. And finally, mahalin natin yung mga mahirap mahalin. Mahalin natin yung hindi natin kakilala. Mahalin natin yung mga tao na malayo sa atin. Ang Samaritano ay outsider. Hindi siya kabilang dito sa mga Hudyong to, pero tumulong siya. Hindi niya tinitingnan ang kulay ng balat, kung mahirap o mayaman, kung maganda ang suot o may kotse, hindi niya tinitingnan yun. Ang nagmamahal sa kapwa ay nagmamahal hindi dahil sa pisikal na anyo, kundi sabi ng Panginoon, mahalin mo. Anyway, mahirap? Oo naman. Kaya nga ngayong linggong ito sa ating pagsamba at pagsisimba, sana ay hingin natin ang biyaya. Panginoon, tulungan mo akong magmahal kagaya ng pagmamahal mo. Oo, sapagkat bago niya ito iniutos sa atin, ginawa na niya. Nagbigay na siya ng buong buhay. Walang kapalit. Ay hindi naman natin kaya palitan. Walang bayad. Hindi transaksyon. Pagmamahal dahil ito ang iniuutos ng Panginoon sa atin.
Nawa, magkaroon tayo ng lakas at ng pag-ibig sa puso, kagaya ng Good Samaritan. At maging Good Samaritan tayo sa iba upang makita nila ang mukha ni Kristo dahil sa ating pagmamahal. Ako po muli si Ruel Morales. Mabiyayang linggo sa inyo at sana sa mga susunod na araw ay lalo pang mapuspos tayo ng tuwa dahil sa Panginoon. God bless you.